Okay, so meron akong problema dito guys. So meron akong Facebook account, so ito yon. Ngayon, meron akong bagong cellphone at gusto kong i-login itong Facebook account na ito doon sa aking bagong cellphone. Ang problema, hindi ko ma-login itong Facebook account ko na ito doon sa aking bagong cellphone or doon sa laptop kasi nga nakalimutan ko na yung password nitong Facebook account ko na ito. So yun yung problema. Hindi ko ma-login doon sa ibang device yung Facebook account na ito. So kung parehas tayo ng problema, meron akong solusyon para dyan. So para ito doon sa mga Facebook user na hindi nila mabuksan sa ibang device yung kanilang Facebook account kasi nakalimutan nila yung password nila at naka-open lang yung kanilang Facebook account doon sa iisang device or doon sa cellphone na ginagamit nila. So paano ba natin mabubuksan yung ating Facebook account doon sa ibang device kung sakaling nakalimutan natin yung password? So madali lang yan. So ang pinakasolusyon dyan ay kailangan natin palitan ng bagong password yung ating Facebook account para mailagin na natin ito sa ibang device. So paano gagawin yun? Yun ang ipapakita ko sa video na ito. So simulan na natin. So una, buksan nyo ang inyong Facebook account and then pumunta tayo sa menu. And then pumunta tayo sa settings. And then buksan natin tong settings. Ayan, and then punta tayo dito sa password and security. Buksan natin tong password and security. Okay, so dito sa password and security, pipindutin natin or bubuksan natin tong change password. Kasi nga, papalitan natin ng password yung ating Facebook account para mabuksan natin doon sa ibang device. So pindutin natin tong account na to dahil ito yung papalitan natin ng password. So nandito na tayo sa change password. Yun lang, may problema tayo dito. So bago natin mapalitan ng bagong password itong ating Facebook account, kailangan pa nating i-type yung lumang password or yung current password natin. Eh di ba ang problema natin, hindi na natin maalala ito at nakalimutan na natin. So paano na? Ano nang gagawin natin? So madali lang yan. So pindutin natin tong forgotten your password. Ayan. And then dito sa forgotten your password, para mapalitan natin ng password yung ating Facebook account, kailangan nating makuha yung code na ipapadala dito sa email address na nakalagay dito. Kung hindi man email address, doon sa cellphone number or contact number na nakalagay dyan. Pero may isa pa akong problema na alam ko siguro problema din ng iba dyan sa inyo. Hindi na rin active yung email address na nakalagay dito sa ating Facebook account or yung cellphone number na nakalagay dito sa ating Facebook account. So yun yung problema ko ngayon. So paano ko ngayon marireceive yung code na ipapadala nila dito sa email na to kung hindi na rin active yung email na yan at hindi ko na rin yan mabuksan? So may paraan pa tayo dyan. So para ma-receive natin yung code na ipapadala ng Facebook para tuluyan nating mapalitan yung ating password, kailangan nating maglagay or mag-add ng bagong contact number. Pwedeng email, pwedeng phone number. So paano gawin yon? So ang gagawin natin, mag-create tayo ng bagong email address na kung saan doon ipapadala ng Facebook yung code para mapalitan natin yung ating Facebook password. So gagawa tayo ngayon ng bagong email address. So paano gawin yon? Gamit pa rin itong ating cellphone, pumunta tayo doon sa Gmail application and then pumunta tayo doon sa profile account nitong email natin na ito. So actually, pwede natin gamitin itong email na ito at ito yung ilagay natin doon sa Facebook account natin kasi nga hindi na active yung email na nandoon. Yun nga lang, yung email address kasi na ito ay nakalink na doon sa isa kong Facebook account. So gagawa na lang ako ng bagong email address. Kayo, kung sakaling okay pa naman itong email na ito at hindi pa siya nakalink sa ibang Facebook account, pwede nyo nang gamitin yung nandyan. Okay? So ako kasi nakalink na yan, so gagawa na lang ako ng bagong email address. So para na rin ito sa mga hindi marunong gumawa ng bagong email address. So itong proseso na to, ipapakita ko kung paano gumawa ng bagong email address. Okay? So ang susunod na gagawin natin dito ay pindutin natin yung add another account. And then piliin natin tong Google. And then hintayin lang natin yan. And then pindutin natin tong create account. And then piliin natin yung for my personal use. And then type lang natin yung ating pangalan or yung mga information na kailangan niya. And then next. And then birthday. And then next. Okay, dito naman meron siyang dalawang sinasuggest na email address dyan na pwede nating pagpilian or pwede nating piliin. So just in case gusto nyo na yung sinuggest niya na email dyan, pwede nyong piliin yan. Pero kung sakaling ayaw nyo naman yung mga sinuggest niya dyan, pwede tayong gumawa or mag-create ng sarili nating email address. So pindutin natin tong create your own Gmail address. So ako gagawa ko ng sarili kong Gmail address. So itatype natin dito yung gusto natin na Gmail address. Okay, and then pag okay na, pindutin nyo yung next. And then, magta-type na tayo ng password nitong ating bagong email address. And then, pag okay na yung password natin, next. Ayan, so, pindutin lang natin tong yes, I'm in. And then, next ulit. And then, sa bandang baba, I agree. And then, ayan, nakagawa na tayo ng bagong email address. So ngayon, para mabuksan yung ating bagong email address, pindutin lang yung profile na nandito and then, piliin natin yung bagong email address na ginawa natin. So ito yan. Para mabuksan yung kanyang email. Ayan, so ito na yung ating bagong email address. So standby lang natin to kasi hintayin natin dito yung code na ipapadala ng Facebook para tuluyan na natin mapalitan ng password yung ating Facebook account. So ngayon, bumalik na tayo dito sa ating Facebook application. And then, i-back lang natin ito. Ayan, and then pumunta tayo doon sa personal details.
Ayan, so dito sa personal details, piliin natin yung contact info. And then, nandito yung mga email address na dati kong ginagamit na hindi na nga active at nakalimutan ko na rin yung password ng mga yan. Ganon din itong cellphone number dito, hindi na rin ito active at wala na itong number na ito. So ngayon, ang gagawin natin, mag-a-add tayo ng new contact. So pindutin natin itong add new contact. Ayan. So ang pipiliin ko dito ay yung email address since email address yung ginawa natin kanina. Gumawa tayo ng bagong email address. Okay? So ngayon, itatype ko na yung bagong email address na ginawa ko kanina. Dahil dito ipapadala ng Facebook yung code para tuluyan na natin mapalitan yung ating Facebook password. Okay, and then piliin lang natin yung account. And then, next. Ngayon, nagpadala si Facebook ng confirmation code doon sa bagong email address na ginawa natin para ma-verify niya kung active ito. So ang gagawin natin, pumunta tayo doon sa ating bagong email address and then i-check natin kung na-receive na natin yung confirmation code. So refresh lang natin ito and then ayun na. So na-receive na natin yung confirmation code. So ito yung code. Ang gagawin natin, kokopyahin lang natin yan. Ika-copy natin yan and then balik tayo doon sa Facebook and then ilalagay natin yan dito sa confirmation code. And then next. Okay, so successful na nating na-add yung ating bagong email address dito sa ating Facebook account. So ang susunod na gagawin natin dito ay babalik tayo doon sa password and security. Kasi papalitan na natin ng password itong ating Facebook account. Okay, so pumunta tayo doon sa password and security and then change password. And then piliin natin itong account na ito kasi ito yung papalitan natin ng password. Okay, so ngayon, pumunta tayo dito sa forgotten your password. So ngayon, ipapadala ng Facebook yung recovery code dyan sa email na yan kasama yung bagong email na ginawa natin. So marireceive na natin yung code para tuluyan na nating mapalitan yung ating Facebook password. So pindutin natin tong continue. Ayan, so nagpadala na ang Facebook ng verification code doon sa bagong email natin. So pumunta tayo ngayon doon sa ating bagong email para i-check kung nandoon na or na-receive na yung verification code. Refresh lang natin ito. Ayan, so na-receive na natin yung recovery code na ipinadala ng Facebook. So ito yan. So kopyahin natin yan. And then bumalik tayo doon sa Facebook and then ilagay natin dito yung 6-digit code. And then continue. Ayan, pwede na tayong mag-type ngayon ng ating bagong Facebook password. Okay, so i-type na natin dito yung ating bagong Facebook password. At syempre, dapat hindi natin ito makakalimutan. Okay, so pag na-type na natin yung bagong Facebook password natin, pindutin na natin ang next.
Ayan, successful na natin na napalitan yung ating Facebook password. So pwede na natin ngayong i-login sa ibang device yung ating Facebook account kasi alam na natin yung ating bagong Facebook password. Okay? So ngayon, pwede ko nang i-login doon sa bago kong cellphone yung aking Facebook account. Kasi alam ko na yung password, diba? Nagpalit na tayo. So ganun lang kadali palitan yung Facebook password natin kung sakaling nakalimutan natin yung ating password. Okay, so yun lamang yung ating video tutorial. So sana nakatulong ang video na to. So yun lamang, see you sa susunod na video. Bye!